Ala ka dira, tagal-tagal mo.
Init-init yung mga bantayan. Wala kayong awa sa akin?
Ano?
Wala kayong awa. Ang init-init eh.
Hindi ka awa, ang bagal mo, tagal-tagal.
Grabe. Kailangan ko talaga ng ano, tubig at saka ano.
Adto oh, nay tubig dadto oh.
Ang kailangan, aray. Ano, ang daming bunga. Namumunga pala to?
Wa ka pag-utot-utot eh.
Ayun, ang daming bunga, bunso.
Ano, tikman natin?
Uy, ayoko, ikaw na.
Daming bunso, sabi niya kasi.
Ano ba yun yan?
Oh. Ako din, ngayon ko lang din nakita yan na may bunga pala.
Ano bang kahoy yan?
Para siyang ano.
Ampyun? Ano o hindi? Ano?
Kita nyo guys, dito yung mga libingan nila. Ang gaganda oh. Dito kami sa libingan. Pag atapang atao, punta sa sementeryo. <laughs> Atakot atao. Hindi na sementeryo. Tingnan mo yan guys. Ang lawak.
Yung daan sa amin na ano, yung ano, papuntang bukid, ganito lang kaya yung daanan ng motor.
Kami din.
Pero mas maganda mamuhay sa bukid.
Bangon! Sigurado ba aakyat tayo doon sa tuktok? Ang layo-layo, no?
Diyan lang oh, hanggang diyan lang oh.
Oh, hindi oh. Hanggang dito lang sa may ano.
Diyan, ayan oh, yan oh. Yung babaw na kunti.
Andyan lang yan oh.
Oh, diyan lang.
Doon lang tayo hanggang sa kahoy, oh.
Ay.
Sa kahoy lang tayo, ha?
Diyan, layo diyan oh. Ayan oh. Diyan banda. Kasi yung building lang naman diyan yung ano. Ay, may daan din pababa.
May daan din pababa dyan oh. Oh.
Ayan sana oh, yung doon banda oh, maganda yung view.
Hi guys. Oh.
Kainin ko sana yung utot-utot kaso naalala ko, cementery pala to.
Kaya nga. Atong kahoy na yun oh.
Ang fertilize ng mga abo.
Oo.
Abo na.
Yung kahoy na yun, doon lang tayo hangganan, ha? Diyan lang tayo. Hindi na tayo akyat doon sa pinakatuktok kasi malayo na yun eh. Pero ang ganda kaya ng view doon sa tuktok.
Ay, nako. Ang init-init, no, wala na.
Oo, sa sunod na tayo pag ano na, pag winter.
Sabi ko talaga, pag dito ka sa Hongkong nag-abroad, pag uwi mo sa Pilipinas, maputi ko yung nasa Pilipinas.
Oh, nandito tayo sa liblib eh. Yung alaga ko nga, sabi niya, why you so black, I'm white. <laughs> Sabi na nga yung alaga ko eh.
Balat kasi nila yun, kahit anong-ano nila.
Oo. Sabi ko, you are Chinese, I'm Philippine. Ah, ang dami dito oh.
Ito yung ginagawa ng mga ano dito, mga tambay.
Diyan pala yung nag-anong mga
Container, ayun oh.
Pilipinang tambay, ayan. Nagpupunta sa <laughs> damuhan.
Ay, grabe siya.
Yan, yung mga Pilipino tambay. Nagpupunta dito sa damuhan.
May solar oh. Sa gabi yan na ilaw eh.
Oh, gabi na.
Grabe, ang init.
Daming ano dyan oh, tiles.
Ha? Ano, mga caretaker yan dito? Mga caretaker yan, si. Masyal ang caretaker dito, mayaman.
Oy, racer sila oh, may nagre-race.
Picture na, te.
Gwapo kayo, tingnan sa Arab ah.